Yung mga lines, sugat-sugat yan mga sister ko. I'm loving the weather mga sister ko kasi December na nga, sobrang lamig na mga sis. Pero ito ang ayaw ko talaga, <laughs> yung nagbabalat yung kamay ko mga mi. Actually, nang isang araw mga sis, nasa seminar ako, syempre hindi ko naman makapag-video at ipakita sa inyo itong ginamit ko na R, top R mga mima ko na hand cream. Ito lang talaga yung ginagamit ko mga sis, and nagiging smooth, nawawala yung pagka balat-balat niya, yung rough na ano, na kamay. So, ayan lang siya mga sister ko, di ba? Makikita nyo agad na na-moisturize yung kamay ko. Ayan oh, look. Diba? Nagbigay na kagad siya ng magandang effect sa kamay natin mga sis. So, kung parehas ko kayo na may allergy sa mga sabon or di kaya kapag ganito na taglamig, tag-init, nagbabalat ang mga kamay, ito na ang sagot dyan mga sis. Si R Top R mga mima ko na hand cream. Sa amoy niya mga mima ko, hindi siya mabango, hindi din siya mabaho. Kumbaga, yung amoy niya is sakto lang. I mean, hindi siya, hindi siya totally mabango-mabango kagaya ng mga V S, mga sis. Pero, ano bang purpose nito? Di ba? Para ma-moisturize yung mga kamay natin. So, Uh, yung amoy niya mga sis is, uh, nasa, hindi siya sobrang mabango, pero hindi ko ma-explain kasi hindi naman talaga ako expert sa pag-explain ng amoy. Pero parang wala na meron konti lang ganun. O sige, bahala na kayo. <laughs> Intindihin yun mga mima ko. Basta, nakaka-moisturize siya ng kamay, natatanggal yung pagkabalat-balat ng kamay ko. Kasi kung mapapansin ninyo, ayan o, yung mga lines, sugat-sugat yan mga sister ko. So dahil dito mga mina, wala na talaga yung pagsusugat ng kamay ko, yung pagbabalat niya. Kaya anong kinakailangan gawin? Check my yellow basket, check out na!